Yan. Hello, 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 hello. Ayan. Ayan. At tayo'y mamamasyal ulit, guys. Dito tayo sa may bandang saging. Aw! Ayan, oh guys. Oh, paano kaya makukuha yun? Nasa dati matibba ti tani um, no kasano dayta. Pasyal muna tayo. Tapos tingnan natin kung mayroon pa doon sa may bandang ano, dulo. Yan. Yan to. Ayan oh, dati mabalin, mabalin dati nga laon. Oh, adda maysa dito nga sa bunganay. Punta tayo sa may dulo. Punta tayo sa may dulo. Baka sakaling mayroon doon. Oh, ayan dyan na naman yung aking dog, oh. Mayroon ulit dyan. Pangatlo na to, pangatlo. Ayan. Yan. May tatlo na akong ano, puso ng saging. Ayan. Dito nga sumirok-sirok dito. Ayan, ti. Adda ti bunga na daytoy salamagi mi nagbasit pay. Ayan, oh. Adda maysa nga bunga na piman, oh. Diba? May isang ano, puso ng saging pa dyan. Pero hindi pa siya pwedeng kunin kasi hindi pa nakalabas lahat yung ano niya. Yung bunga niya. Kaya hindi pa pwede. Ayan, guys. Mayroon ulit. Pang ano na to? Pang-apat? Pang-apat na puso ng saging na pwedeng kunin. Tingin sa baba, tingin sa taas. Ayan, guys. Mayroong isang saging dito na pwede na, pwede nang kunin yan. Adu ti sa bunga na, ngam nga mabalin pay nga laon tako. Madama pa lang rumrumor digi bunga na. Ayun. May isa doon. Ayun, mayroon pang isa dyan. Ah, pwede na yan. Kunin natin mamaya. Dahil wala akong taga-video, guys. Mag-isa ko lang. Eto, dala ko ang aking mahiwagang basket. Kukunin ko ngayon, guys, yung mga ano, uh, mga nakita ko kaninang puso ng saging dahil ano, dadalhin sa Manila. Yan, guys. Ganito tayo maglakad ngayon. Patagilid kasi wala akong taga-video. <laughs> Okay, medyo narapupon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Guys. Ayan, guys! <laughs> Ti ututan eh, oh. Nauna anak pa iti ututan nga madati nalumnan. Mm. Okay. Yan. <laughs> Ikaw, oh, nalum na nga may isa. Nauna. At ito na nga, guys, yung aking nakuha. Nadadalhin sa Maynila. Ayan. Ayan. May nakuha akong puso ng saging na anim na piraso. At saka saging, guys. Ayan, oh. Ayan. Tapos na ako manguha ng puso ng saging at saging. Ngayon naman ay mangunguha tayo ng gabi. Gabi, guys. Ayan. Ayan. Tsa! Dito, guys. Ayan. Ayan. Nakarating sa Manila. Guys, kaya, Isam, isam, umisam ka man di ako. Nalawag man to'y barukong ko. Tay mo, isa't mga ayo. Ayan, basit pa, eh, konti pa to. Kukuha pa ako. Ito na guys, yung iba. Ayan. Charan! <laughs> Dito. Oh, oh, madami na to. Pwede na. Kukunin na lang nila kay mamaya. Napitak. So, nga bugdo tayo, pwede tayong tikwa. Hanap kita akon? Ito yung dadalhin sa Maynila, guys. Ayan. <laughs> Hinuhugasan namin kasi ano, maputik. Ayan.
Wala silang ganito.
Iso pa nga, kuha, gatangan da di Jai.
Ang gabi dito, ginagrass cutter ko lang.
<laughs> Oh, talaga lang ha? <laughs> Naglasto.